Magandang, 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 magandang gabi po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po'y mamimigay kami ng bigas. Ito ang ating ipamimigay.
Papa?
Papa Mel! Bawat isang pamilya raw isa mga kapatid dito sa tabing ilat yung mga naapektuhan ng baha. O, tara. Oh.
Ako nang video sa'yo, kapatid.
Ayun, mga kapatid.
Yun na muna. Yung dalawa sako na muna eh.
Oh, 16 lang naman yan eh. Pwede na yan.
Eh baka pagdating daw na eh, sobra-sobra dala natin, mabibigitan pa tayo.
Oo, di dalawa lang muna.
Dalawa muna.
Oo. Ilan lang naman ang binahagi ko eh, di ba? Ha? Meron?
Sura.
Sa MR.
Ay, maraming maraming salamat po.
Ah.
Sir, pick na lang po tayo.
Oo.
Kasi sama ba?
Sige na, sige na.
1, 2.
Maraming salamat po.
Thank you din po.
Thank you po.
Ito, dito, sarado eh.
Ba't nandun si ano?
On!
Si kapatid. Kaya ng picture.
Tapo!
Chairman.
Oh, ayun kay Clint.
Lin?
Clint, where are you?
Ito.
Ito ang bigas niya, ah.
Dalawa dyan, dalawa.
Dalawa.
Oo, dalawa.
Ito, ito,
Barangay po, barangay.
Edgar. Oh, Edgar.
Kaya na-receive lang, picture lang po.
Tulog na, nagising pa.
1, 2, 3.
Ay, nandyan.
Thank you po.
Ito, may bigas.
Dito ako lang na.
dito muna, para. Dapat kasi umaga pinamigay eh.
Dito mo ito.
Ito rin, alas 12 na eh.
Oo, sili.
Eh sila mare, pare kayo meron na.
Meron na ho, meron na.
Eh di ba ang dalawa kayong ano dyan, ilan binigay sa inyo?
Dalawa po.
Dalawa.
Dalawa na.
Ay, ito, picture dito.
Si Bilog meron.
Ah, meron na. Patricia, saan?
Isa lang po ba?
Ilang pamilya na sa inyo?
Pipicturean daw po. Picture mo na.
Ilang pamilya na sa inyo? Isa ho. Isa lang. Picture nga, picture.
Okay na po.
Okay na po.
Salamat.
Salamat ho.
Sige pare, salamat po.
Sige pare, salamat. Lola si Marlene.
May ila injured dito kay Marlene, tsaka dito kay ano.
Marlene.
Tara, dito tayo.
Oh, dalawa pamilya dyan eh. Si Marlene saka yung isa, yung naupa.
Dalagan.
Dito. Okay na dito. Okay na dyan.
Ah, ayan.
Medyo maputik mga kapatid.
Diretso kay
Kaya may gising pa. Kaya may gising dito oh.
dito, dito.
Tao po.
Isa-isa lang papa. Ah.
Dito, dalawang pamilya to.
Lang para. Tao po.
Barangay po.
Ah, kay Boy. Si Marlene! Oh, nandiyan na kaya yon?
Nahiya yung iba.
May naupa ba dyan, si Marlene?
Ito, madumi ano.
May naupa? May naupa sa inyo?
Si ano?
Yung ano, naupa dyan?
Oo.
Eh, bigyan nyo rin ito.
Nanay, paano lang po, na-receive niyo po yung bigas.
Yun na inyo. Bigyan nyo doon sa, kay ano, sa anak ni ano.
Picture lang po. 1.
Thank you po.
Salamat.
Oo, gabi na ng kami. Sige, Ate Marlene.
Diyan kaya.
Kaya dito kay Boy.
Ito kay kaya na.
Ay, ito bigas.
Kaya ito ng bigas.
Ay.
Paki
Gabi na ko pinani. Pinani.
picture, picture, oh.
Doon.
Ilan dyan?
Naman ito.
Pabigay na lang dito sa kabila yung isa.
Ibigay mo na yun dito sa kabila.
Bigay mo na lang. Dalawa, bigay mo pa rin, dalawa.
Dalawa na dyan.
Bali, dalawa na, no?
Dalawa.
Ah, sa kabila isa.
Pakibigay na lang yung isa. Sa anak ko.
Oh, hindi, wala pa dyan.
Pasok, pasok.
Thank you, Well.
Kuya, paano lang po?
Picture, picture.
1, 2, 3. Thank you po.
Wala ko yung legal niya.
May naiwan pa pala mga kapatid, isa. Shoutout ka muna kapatid.
Shout out sa mga tiga Barangay 3 sa lahat ng binaha.
Pa. Ikaw na lang mag-receive ah.
Oh, pakibigay mo na lang sa kanila.
Ano, picture ka na lang.
Sige lang.
Na-receive mo lang yung ano. Thank you po.
Saka shout out kay Kapitana Katrina Blanca Tayco mga kapatid sa pamimigay niya ng bigas.
Thank you po. Okay, doon naman tayo sa kabilang side mga kapatid. Medyo maputek.
Sige, sige. Thank you.
Bukas po, pare, gawa na oh.
Pa, boss KL.
Pare Kael oh.
Isa pa, isa. Oh.
Isa pa, dalawa rito eh. Gawa ni kay pare Kael ang isa. Kay pare Ronnie isa.
Isa. Ken, Ken, Ken.
Oh, picture mo na, Kael, picture. Ang ganda ilong.
One.
Oy!
Isa lang, isa lang.
Oh, isa pang picture. Ang ganda ilong may ano. Egon!
Bigas, bigas po, galing sa barangay.
Ah.
Ayun, doon yung isa.
Dalawa.
Oh.
Okay na lang po magre-receipt dahil pa na lang po.
Oo. Ikaw na lang magbigay.
Ito, pakibigay na lang to, te, sa kanila.
Okay.
Eh, pa ano nga lang po. Para po may document.
Para ano?
Mga salamat po.
Para makakanta mo. Okay.
Salamat po.
Sige, salamat.
Sige, kami.
Egon.
Salamat po.
Nabigyan lahat na.
Oo, lahat yun. Lahat ng mga talagang pinagbigyan ng... Ay.
Wala naman nalagpasan mga kapatid.
Wala, wala.
Yun dun ba wala ano yung wala dun? Wala man ba dun?
Lahat ng...
Ay.
Ano yung piliting? Piliting.
Bakit?
Ano?
Ito, dito naman kami sa kabilang side, sa may court, mga kapatid.
Sabi naman tayo piliting ah.
Ay, meron. Bukod yun, di ba? Yung dalawa dyan.
Sige pa.
Dalawa.
Baka mahirapan kayo tumawag ka ng AC. Kapag ng mga yun.
Kaya nga.
Sige pag sila isa na daw.
Oo, mahirap.
Hindi, kayo na lang. Pabigay mo na lang.
Bigyan mo na lang din sa kanila.
Bigay niyo na lang din.
Oo, sige.
Oo.
Mahirapan kayo tumawag doon. Ewan ko lang, yung kay Mika, doon na lang yung kay Kinuwel.
Ito.
Tata.
Ito, paki-receive na lang.
Ah, sige.
Kadlat. Okay po. Salamat.
Thank you po.
Ay! Kailan ko magbibigay?
Dada.
Si ano, nandiyan ba? Ano bigyan dito?
Thank you.
Ano yun?
Shane.
Oh, Shane, picturean lang.
Picture mo na. Tiga! Jab! Jab!
Ga!
Jab!
Ga!
Opo! Ayun. Ito, bigas.
Bigas!
Kinorman, ta picture.
Ilan ba ang nandito bahay? Tatlong bahay to din eh.
Si Otay, tsaka kay ano.
Bibigyan ka din. Ikaw ba bigay mo pare? Baka, bigyan mo Lang ha. Dito ha.
Ilan ba dito?
Dalawa.
Dalawa lang.
Mm.
Picture mo para sa na-receive lang ba? One. Thank you po.
Pisan.
Yan eh. Ilan ba kayo dyan?
Bali tatlo. Tatlo.
Tatlo, kasya to.
Saan oh?
Oh, picture muna, picture.
Thank you ha. Picture mo na late.
Neng, ilan na balot? Kaya dyan?
Picture na ba?
Oh.
Ilan pa?
Eh, po nag-picture.
Okay lang yan.
Isa pa, isa pa.
Hindi na kaya ng isa niyan. Yeah.
Yun. Oh.
Kahit angat nyo na lang isa dyan eh. Pwede na yan.
Oh, isa, kahit isa lang. Oo.
One, two.
Mapicturean ka naman. Eh, tagal mo nga pipicturean eh.
Thank you ba?
Oh, sige, thank you ha.
Okay, Pisan.
Salamat.
Salamat.
Social.
Okay, Pisan.
Oo.
Dito ako lang, ano?
Thank you po.
Salamat.
Ano, meron pa dyan? Kulang ba?
Hindi, mayroon pa dito.
Isa na lang.
Bukas na isa rito ha.
Oo.
Kapatid. Babalikan na lang bukas.
Ha?
Babalikan.
Oo. Oh, yun. Oh, dito.
Pambabalot ito. Hmm.
Hi guys.
So, yun mga kapatid. Hanggang dito na lamang. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po. At pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video ko.
Kapatid Rene TV.
Maraming salamat. Bye-bye.